Hi guys, I'm Stanley Chi at nandito ako ngayon sa Espanya. Ano ba ba? Eh, UST. Kakausapin kasi natin yung mga Tomasino kung ano saloobin nila tungkol sa magandang sapatos, dekalidad at syempre, pwedeng ilusong sa baha. Walang iba kundi ang EasySoft. Para sa isang special episode ng Stan on the Street. Tara, samahan niyo ako. Anong course ninyo sa UST?
Nursing po.
Civil engineering po.
Kayo?
Civil engineering po.
Same lang po. Civil.
Magkakaklase kayo?
Opo.
BSA?
Bachelor of Science in Accountancy.
Accounting, kayo rin.
AB in Behavioral Science, first year.
Nursing po.
Nursing. Kayo ma'am, anong pangalan tsaka edad?
Charlotte po, 20, nursing din po sa FEU.
FEU, I'm taking financial management.
Okay.
FEU Manila, Medical Technology.
From Far Eastern University, BS Nursing.
BSA po, Architecture.
Kayo po.
BS in Architecture po.
Same po sa kanila, BS in Architecture.
Magkakaklase ba kayo?
Aha.
Ah, saan kayo nag-aaral?
Sa TUP po, Technological.
TUP. Oo. Saan banda yon? Sa may tapat ng SM Manila?
Malapit po. Sa Ermita.
Mag-classmate kayo? Ba, okay. Mahirap ang accounting ha. May mga ano pa kayo, board exam pa kayo.
Opo.
Ibig sabihin, matalino kayo.
Ay!
Oh. <laughs> Accounting eh. O, di ba? Okay, ba't ka nag-nursing?
Sabi po ng nanay ko. <laughs>
Ano, gusto mo mag-abroad?
Depende po. Kung mag-improve naman po yung conditions po pag graduate po ako, then I'll stay here na lang po.
Kano baon nyo sa school?
Daily po or weekly po?
Oh, weekly.
Weekly po, 3,000 po.
3,000. O, daily magkano yun?
Ay, di ko po alam. May na po sa math.
Anong favorite subject nyo sa architecture?
Ay!
Oh.
Wala, wala na.
Ano?
Wala na po eh.
Wala na?
Recess po.
Oo.
Ano, wala rin.
Wala kayong favorite Ba't kayo nag-architecture kung wala kayong favorite subject doon?
time na lang. Akala po namin drawing-drawing lang eh.
Oo, nagulat kayo, may math pala.
Ang dami pala.
Ang daming math. Oh. Kayo ba eh binabaha pag pupunta kayo ng FEU?
Opo.
Pag tag-ulan po.
Oh, Ah, okay.
Lalo na po ngayon tag-ulan.
Nabaha na ba kayo rito sa UST?
Opo.
Oh, yes po.
Babaha. Pero hindi pa po namin naranasan.
Hindi pa naranasan. Gusto mo ba maranasan?
Ay, na-try ko lang po. Hindi pa po siya ganun kataas. Mababa pa. Pwede pa
Mababa pala. O, pwede pa.
Yung sapatos ko po, napasukan po siya ng tubig since tela po siya. Tapos po, ayun po, hindi po siya masyadong madaling linisin. And kailangan po talaga ibabad.
So, hindi ka lang estudyante. Ikaw rin ay isang sokoy.
Oh.
<laughs> Kayo ba, eh, binaha na sa may TUP?
Ay, opo.
Oo.
Bahain po.
Oh, bahain doon kayo. Oh, ikaw.
Oo.
So, hindi lang kayo estudyante, mga sirena rin kayo. Di ba? Oh, lumalangoy kayo ron, di ba? Sa may SM Manila, mabaha kasi ron eh. Okay, anong ginawa nyo? Nilusong nyo ba sa baha yung mga sapatos nyo?
Kapag kailangan na pong umuwi.
If I have no choice, then yes.
Oo. Kayo, ma'am?
Hindi po.
Ilang beses ko na po siya napanlusong.
Oo, anong nangyari?
Yun po, laging naglalaba.
Lusong ko.
Oo, anong nangyari? Oo.
Yung gamit ko pong shoes nun, hindi po to eh. Pero tela din.
Oo.
Wala po akong choice. Kasi kaya sa hindi ako makauwi.
Wala kang choice. Ano para sa iyo ang katangian ng isang magandang sapatos?
Siyempre po, since bahain po sa Espanya, siguro po yung resistant po talaga siya sa tubig since ayun nga po, baha nga po talaga pag dito sa Espanya. And I think po, hindi po yung hindi po siya madumihin since minsan po naka-white shoes po kami. So if Opo, madali linisin.
Kailangan madaling linisin.
Para po sa akin is yung comfortable po siya suotin in any occasion po, tsaka sa like kung saan man ako mapadpad, ano siya, matibay siya, like wala siyang aberya.
Durable, flexible, and then long-lasting.
Komportable po, madali iporma, hindi po siguro nababasa.
Comfortable to wear, can give you much space, especially when moving.
Po yung comfortable, po yung malambot po sa paa.
Okay.
Then yung hindi po madaling pasukan ng tubig.
Long-lasting, matibay, and comfortable sa paa.
Kahit ano, kung saan man ako maglakad, hindi ako magpapaltos po. Tsaka matibay din.
Alam nyo ba na mayroon tayong sapatos na mura lang, matibay, tsaka pwede nyong ilusong sa baha? Familiar ba kayo sa brand na EasySoft?
Not really familiar po.
Hindi. You're not familiar.
Opo, naririnig ko po, tsaka nakikita ko po sa SM.
Yes po, I'm familiar.
Okay.
Yes po.
Oo.
Yung ano, based sa mga pagkakarinig ko noon, yung madaling suotin, comfortable.
Familiar din po kasi yun po yung lagi binibili ng kapatid ko. Pero hindi rin, wala po akong Easy Soft.
I have Easy Soft po and story time, I went to 5 different stores po just to get the Easy Soft shoes that I want po.
Hula mo kung magkano?
700 po.
Around 499 or 599.
400 po, ganun.
Hindi naman. Ang presyo ng Easy Soft na sapatos, 599 to 799 pesos lang. So, pwede kayo mamili. Maraming designs, maraming iba't ibang kulay. At sigurado ako, sobrang tibay niyan. Kahit ihulog nyo mula sa 30th floor, pagbagsak nun sa lupa, matibay pa rin. Para masubukan mo yung produkto na Easy Soft, bibigyan kita ng GC. Ito. Ito po, worth 500 pesos na GC ng Easy Soft. GC galing sa Easy Soft. Ito. Ikaw 500 pesos na GC.
Galing sa EasySoft, ito, 500 pesos worth of GCs from EasySoft and World Balance para masubukan yung produkto. So ano masasabi ninyo, ma'am?
Thank you po, EasySoft and World Balance. I'll make use of this GC and buy EasySoft.
Kayo.
Oh my God, thank you po.
Okay, ma'am, kayo po.
Thank you po.
Ayan, sige.
Thank you very much for this opportunity to be given this GC.
I will give this product a try po kasi since nga po, proven and tested naman po na kaya niya po, it can withstand the floods po, especially this time of year na rainy season, especially, and lalo na po dito sa UST na to the point na may mga nakikita na pong hito na lumalangoy sa campus. <laughs>
Thank you so much for the EasySoft, and thank you po dahil nagkaroon ng brand na will help us students na mag-protect po yung feet namin na comfortable pa and durable as well as waterproof.
EasySoft, unstoppable you.
EasySoft, unstoppable you.
EasySoft, unstoppable you.
EasySoft, unstoppable you.
EasySoft, unstoppable you. EasySoft, unstoppable you.
EasySoft, unstoppable you.
EasySoft, unstoppable you.
O guys, nakita nyo na kung anong katangian ng isang maganda, matibay at syempre yung dekalidad na sapatos. EasySoft lang yan kasi EasySoft, unstoppable you. So I'm your host, Stanley Chi, at hulaan nyo kung saan ako magpapakita soon at mamimigay ng mga GC ng EasySoft. Kita-kits tayo sa next video. Bye-bye!